Isang napakahalagang batas na naglalayong palakasin ang mga maliliit na negosyo sa ating bansa ang tatalakayin po natin ngayong araw. Ito po yung mga Magna Carta for Micro, Small and Medium Enterprises. Alamin po natin kung ano nga ba ang benepisyo po nito at kung paano ito makakatulong sa pag-unlad ng mga kababayan natin nasa larangan ng pagnanegosyo. Pero bago yan, panoorin po muna natin ito.
Nangangarap ka ba na makapagtayo ng sarili mong negosyo? O di kaya mas paunlarin pa ang kasalukuyan mong business venture? Ngunit wala kang sapat na budget at kakaunti ang iyong resources? Well, worry no more dahil sa panukala ng Republic Act nine five zero one o mas kilala sa tawag na Magna Carta for Micro, Small and Medium Enterprises ay mas madali na ang access sa mga pondong pangnegosyo. At sa tulong ng Small Business Corporation ay abot kamay na ang pinapangarap mong business. Kung kaya't ating alamin kung ano nga ba ang Republic Act nine five zero one at ano ang role ng Small Business Corporation sa usapin ng pagnenegosyo. Dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
At mga ka-R S P, upang lalo pang maging malawak ang ating kaalaman patungkol dito ay makakapanayam po natin ang board member ng Small Business Corporation na si Director Bong Magpayo. Magandang umaga po, Director Bong.
Yes, uh, Rise and Shine, Sir Audrey and uh, Sir Daniel, at sa lahat na nakikinig at uh, nanonood.
Welcome back. Good morning. Okay. Well, sir, ito, pag-usapan po natin. Ano po ba itong tinatawag na Magna Carta for Micro, Small, and Medium Enterprises?
Siguro unang-una, nais kong bigyan diin na siyam na siyam na porsyento ng uh, negosyo sa ating bayan ay binubuo ng uh, mga micro, small, and medium enterprise or kung tawagin ay uh, M S M Es, no? Uh, tinagurian silang the backbone of our economy. Uh, kung kaya't uh, dahil dito, uh, nagkaroon o ng isang Magna Carta itong sa mga M S M Es uh, na naging batas, no, na, uh, Republic Act nine five oh one, wherein it mandates the government to support and strengthen the development of uh, the micro and local businesses and industries of, uh, of our country.
Mm-hmm.
Kung kaya't uh, isa dyan, no, uh, one of their missions is to uh, create uh, environment friendly para sa mga negosyante. At ang isa dyan, to provide easier access to finance wherein Small Business Corporation was created.
Mm-hmm.
Sir Bong, uh, can you give us a sm- ano lang, siguro short background? Ano ba yung Small Business Corporation? Tsaka paano nito talaga natutulungan yung mga kaba- kababayan natin na nasa M S M Es?
Well, ang uh, Small Business Corporation or S B Corp, uh, ito ay isang ahensya sa ilalim ng Department of Trade and Industry kung saan ito ay tumutugon sa pangangailangan pinansyal ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga sasabihin natin tinatalikuran o hindi pinapansin ng malalaking uh, financial institution katulad ng bangko.
So we'd like to say that uh, we offer the best financing alternative to the last, least, and lost entrepreneurs of our society.
Mhm. Well, uh, Sir Bong, kindly uh, update mo kami, no? Ano po ba yung mga bagong programa ng uh, Small Business Corporation para sa ating mga M S M Es?
Marami tayong mga loan products, eh, loan facilities na talagang akma sa pangangailangan ng ating mga maliliit pero nagsusumikap na negosyante ng ating bayan.
Mhm.
Pero pangunahin dyan, ito yung tinatawag namin na Rise Up Multipurpose Loan. No? Yung Rise Up, uh, an acronym, acronym which means uh, Resilient, Innovative, Sustainable Enterprise, Unleash Your Power.
Mm.
No? Ito yung uh, dagdag puhunan, dagdag kapital sa ating mga M S M Es. No?
Mhm.
Uh, clean, meaning walang collateral, hanggang five million. Mababang interest, three percent para sa mga conduits or uh, six to seven percent, well, ang, ang- hanggang eight percent, depende yan sa credit investigation and study, no? Para sa mga retail, pwede tayo dyan, no?
Mhm.
Pero
Well, Sir Bong, uh, bago ka bigyan ng loan na ganong kalaking halaga, like five million, magkakaroon ba ng pag-aaral muna kung yung papasukin mong negosyo, eh, feasible naman or talagang kikita naman, makakabayad ka rin ng niloan mo?
Para sa ating mga kababayan na humihiram ng one hundred thousand below, simple lang ang aming kailangan.
Mm.
Barangay clearance na meron silang negosyo sa nasasakupang barangay at government I D. Gusto namin silang palakihin, no?
Mhm.
Ngunit beyond one hundred thousand, of course, diyan napapasok yung tinatawag natin a little background checking, a little study of the business, kasi ang idea dan is, syempre, pinapangalagaan namin ang pera ng bayan.
Mhm.
Kami po ay ano lang, custodian lang.
Mhm. Mm. At siyempre, ayaw, ayaw naman natin malugi or mabaon pa lalo sa utang yung gustong sumubok sa pagnenegosyo.
<laughs> Tama, Sir Audrey, oo.
Mm. Mhm.
Ah, gusto natin silang turuan na bu- lumakad sa kanilang sariling paa, pero sa mabilis na pamamaraan sa pangungutang na galing sa Small Business Corporation.
Mhm.
Sir, Sir Bong, sino ba yung mga pwedeng, ano, yung mga pwedeng mag-apply? For example, ako, pwede ba ako mag-apply?
Oh, kami ba, pwede po ba kami? Ano po bang requirements?
<laughs>
Kunyari, doon sa may maximum na five million.
Ah, ah.
Pwede, pwede, <laughs> syempre.
<chuckles>
Ang kailangan lang natin ay pagka kayo nanghihiram na ng five million, clean yan, walang collateral, ano? Ang kailangan namin is, uh, syempre, the corporation paper, kung yan ay corporation.
Mhm.
Articles of incorporation, kung yan ay, uh, well, uh, certificate of registration, kung yan ay uh, D T I single prop, no? At uh, a little background of, uh, siyempre magba-background check yan. Totoo bang may negosyo to? Sapagkat ayaw din natin na maloko tayo na may
Hmm.
Mhm.
negosyo pala, eh, yung pala eh, sa papel laang, no? So, magkakaroon tayong background check, uh, corporate submission of the uh, government I Ds, kung merong I T R, mas maganda, mag-submit tayo.
Mhm.
Uh, basically, yun lang, no, ang aming kailangan.
Mhm. Well, pero makakatulong po ba kayo uh, by assisting kung, kung tama ba yung negosyong pinapasok or, or ito ba ay talagang profitable at hindi siya mag-aaksaya ng kanyang panahon at syempre yung, yung, uh, pera, no?
Hmm.
Tama. Kasama yan, Sir Audrey, sa aming uh, pag-iimbestiga, paggagawa ng study. No? Titignan namin magkano ba ang iyong kailangan.
Kailangan ay sapat sa iyong ah, financial ah, na need or want. No?
Mhm.
Mahirap naman magbigay tayo ng beyond ng anong kailangan mo, eh baka gamitin lang sa pambili ng appliances sa bahay.
Oo nga.
So, kailangan mala- malaman natin ano ba ang kanyang, kumbaga sa credit term, eh, additional working capital requirement.
Mhm. Mhm.
Pero sir Sir Bong, ano naman siguro yung mapapayo niyo dun sa mga maliit na businesses tsaka yung mga startup pa lang 'no, yung mga gustong magnegosyo?
Kami na magde-determine nun. Well, sa ating mga ah, nagsisimula sa negosyo, ke- well, you have to start with your interest, syempre. Kailangan mahal mo at gusto mo yung ginagawa mo.
Mhm.
Kahit na umulat umaraw o malugi ka ng konti, tuloy ang negosyo, no? Second is, ah, wag lang masyado tayong dependent sa kita natin. Meron dyan Small Business Corporation, no? Sabi nga na, ba't gagamitin mo sarili mong ah, kapital o puhunan o yung kita? Eh, pwede mo naman gamitin ng pera ng bayan sa tamang paraan.
Hmm, mhm.
Da, so, yan ang aking mapapayo. Tignan niyo po ang Small Business Corporation. Huwag na po kayong tumingin sa ibang tatawagin natin na loan sharks. No?
Oo nga eh.
<laughs>
Oh, eh, ngayon twenty twenty-four, ano po ba yung mga business na patok ngayon?
Ayan, 'yan, oo nga.
Sa mga, yung mga nagte-trending, food pa rin po ba? Ano pa bang iba?
Hmm.
Well, the usual is it, it, it usually goes with the population. Eh. If you will notice, patuloy yung pagtaas ng ating ah, population. I think we're hitting now at what? thirteen million. So all, yes, so, so lahat ng direct and indirect uh, businesses related to uh, the growth of population, magandang negosyo yan.
thirteen, one hundred thirteen.
At isa, siyempre, yung digi- digitalization, yung mga app, no?
Mm.
Kung dati, nung panahon natin, aalis ka, magpa-flag down ka ng taxi, lalabas ka ng subdivision. Ngayon, you just, you just go to your uh, Facebook, click the app, click the app, lo and behold, nandyan na yung uh, uh, taxi, no? So, mga ganong negosyo. Kung kayo na may create- creative, number one din ngayon yan, Sir Audrey, yung ah, paggagawa ng, you know, yung mga creativeness ng Pilipinas ngayon na proyekto o project ng ah, D T I.
Mm. Ayan. So, hindi ibig sabihin wala kang ah, perang pampuhunan, hindi ka na pwedeng pagnegosyo, pwede kang mag-loan, no, sa pamamagitan ng Small Business Corporation.
Oo. Pwedeng-pwede.
Ayan. Maraming salamat po sa pagbibigay ng impormasyon at ah, mahalagang kaalaman patungkol sa pagnenegosyo.
Alright.
No? Muli, nakasama po natin ah, si Director Bong Magpayo. Maraming salamat po, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you.